Good morning, guys. Nandito kami ngayon sa Barangay Tanza Mulawin. Charot. <laughs> Barangay Mulawin. Ito yung covered court nila. Covered court. Ito yung uh, daycare center nila. Ayan yung barangay ng Tanza. Ang ganda, di ba? Kulay green. Ah, di ba? And then, ito yung Mulawin Recreational Center. Ayan. Ito yung kanilang ambulance. <laughs> Ah, first time ko dito. So, hanapin ko pa yung center nila. Nandun daw yung center nila sa harap ng barangay. <laughs> And my baby is here. Close mo yan, Che. Hindi, yung sa paa niya. Baka mahulog siya. Tatago. Oh, may sasakyan. Actually, guys, naghahanap talaga ako ng mabilhan ng ano, pandesal, ng tinapay. Wala dito, no? Walang, wala silang bakery. Yeah. Magpapabakuna kami. <laughs> Ito ba yun? Oh, ito nga. Actually, maganda rin yung ano nila dito, guys. Kompleto siya. Oh. Free medicine, free use of nebulizer, oxygen, check up blood pressure, check up temperature, and weight and height. Open na yata. Balikan ko muna yung anak ko. Ang wala pang tao. So guys, ayun na nga. At nagpunta ako ng barangay today para po magtanong, mag-inquire kung meron po silang available na mga gamot, Penta or Hexa. So nakausap ko si Ate Charm, ang available daw po nila is Penta. At totoo nga po talaga ang kasabihan, ang kasabihan, ang sabi-sabi ng mga mami na hindi po talaga available ang mga gamot sa barangay. Kahit nga po dun sa, sa Quezon City. Kaya po itong si baby ay talagang private po talaga si baby ko. Then Hexa po ang kanyang uh, mga gamot. Ngayon, naka-Hexa one, Hexa two na siya at ang available dito is Penta, wala silang Hexa. Kaya ngayon po ay tinanong ko si Ate Charm kung okay lang daw po ba, kung okay lang po ba na tatanggap si baby ng Penta. Sabi niya okay lang daw po. Mga mami, sino po yung nakatanggap ng ganon sa baby nila? Hexa, Penta, Hexa. Okay lang po ba talaga yon? Ayun. And then, mamaya po ay pupunta dito si Ate Leia. Si Ate Leia talaga daw yung may hawak sa mga babies dito sa amin sa San, San Mara. Okay, so Actually, malapit lang siya. Nilakad lang namin pag pauwi namin kasi namalengke pa kami. <laughs> Bumili kami ng pandesal pati tsaka uh, pagkain. Ayan, lugaw. Okay, si baby ko ay tatanggap siya ng penta. Pero, okay lang ba talaga yun? <laughs> Tsaka, ayun, free lang po talaga yung penta tsaka mga vaccine sa sa barangay. Pero except po sa rota. Kasi may bayad po ang rota nila na two thousand five hundred. Okay, so yung rota ko na binabayaran dun sa sa private ni baby ay three thousand. Okay, so ayun. Na eight, eight A M po sila nagbubukas dito sa Tanza, sa center namin dito sa Tanza. Pero dumating kami doon mga seven pa lang. <laughs> At pinapasok pa rin naman kami ni Ate Charm. Ayan, sobrang bait. Ayan, thank you, thank you so much, Ate Charm at Ate Leia. Mamaya yata dadaan sila dito sa amin. At ayun. Okay, so mga mi, may available na sa aming penta dito sa aming barangay, sa aming center. Ayan, sana sa inyo available na din.